ISIS nagsagawa ng mass execution ng mga Syrian soldiers. Warning, ang report na ito ay may graphic images na hindi para sa mga bata o mahina ang loob. Naglabasan ng mga detalye tungkol sa isa na namang karumal-dumal na kwento mula sa northern Iraq at Syria. Sa isang video na inirelease ng Islamic State fighters, makikita ang execution-style murders ng mahigit isang daang na-capture na sundalo na loyal sa Syrian president na si Bashar al-Assad. Ayon sa isang spokesperson para sa activist group na Syrian Observatory for Human Rights, dose-dose ng mga sundalo ang napatay. Ayon sa Islamic State militant sa Twitter, ang mga sundalo ay nahuling nagre-retreat mula sa Tabqa Airbase na nasakop ng Islamic State noong linggo. Ipinagyabang pa nila na ang napatay nilang mga Syrians ay mahigit dalawang daan. Ipinapakita ng video ang mga lalaki na nakasuot lang ng underwear na napilitang magmarcha sa disyerto kung saan sila'y pinatay. Nagtapos ang propaganda footage sa mabagal na pagpan sa mga patay na katawan ng mga sundalo. Samantala, ang I S ay nakafocus ngayon sa Lebanon. At least isang Lebanese na sundalo ang napatay sa paglaban malapit sa Syria-Lebanon border noong isang araw. Ang Estados Unidos ay nasa early stages di umano ng pag-recruit ng mga bansa na papayag na sumali sa mas agresibong airstrikes laban sa Islamic State.